At yan lang idol. Yan ang ating pamain ngayon. Yan, mga linta. Yan, dito tayo pepesto. Basta na kayo dyan. Set up na ako. Okay. Bye Lodi. Set up tayo dito. Medyo makuha ng sapa natin ngayon. Medyo ma mababaw, mababaw na mababaw na. Natin natin kung saan tayo um, papalarin. Yan. May gumaganda dyan. Kita nyo ba? Oops. Oops. Alright. Alright. Oh. One sorry. One sorry, Lodi. Hmm. Alright. Oh. Diba? Ayan. Oh, yeah. Nice one.
Mm. Alright. Mm. Oh. Alright, alright. Mga pangpangat ngayon, mga pangpangat. Mm. Oops. Oh. Mm. Araro naman ngayon, idol. Araro. Ganda ako nag-uwi ng araro. Makuan lang kasi. Mahirap linisan. <laughs> Okay lang yan. Huli pa rin natin yan pero break na lang natin. Oops, yan. Hmm. Hmm. Oh. Araro. Ano babalik? Dun. Balik. Yeah. Hmm. Hmm. Oh. Hmm. Yeah. Oh. Mga pangpangat talaga. Mga huli natin mga idol. Pangpangat lang talaga. Pangpangat. Ay, tambahan na kan. Hmm. Ano pangtama. Hmm.
Uy. Uy, dalawa. Dalawa, idol. <laughs> Dalawa. Dalawa. <laughs> Oh, dalawa, oh. Ang galing, di ba? Di ba, di ba, di ba, di ba? <laughs> Ang galing naman. Ayos ah. Gumaganda ang ating birada ngayon ah, oh. Pero mga pangkwan lang sila, oh. Ang paksuba. Oh. Ang galing ah. Okay ang kwan natin ngayon ah. Hmm, dali lang. Maya ka. Maya isa. Okay ah. <laughs> Ay, nako. Nga, swerte ka nga naman talaga, oo. Oo. Di ba? Galing. Ang galing-galing mo dong. Oh. Ha? Oh, oh, oh. Galing naman doon. Diba, ganun ang birada, walang problema. <laughs> Ayos. Ayos na naman. Ganda na naman ang kwento natin. <laughs> Hindi nga lang ganun kalalaki mga lodi. Mga pangkwan lang talaga. Oh, di ba? Lang yan. Kapag nasasapa ka, huwag ka lang ma... Yun, huwag ka lang ma... maubusan ng pasensya. <laughs> Ha? Ganyan. Ano ba natin to? Yan. Okay. Uy, meron pala oh. Hmm. Ang ganda. Oh. Oh. Grabe, may hito pala sa kabila na yun eh. Oh, oh, kinakagat pa yung isa. Ano pa isa natin? Yan lang. Oh, sabi ng laking hito, Lodi, oh. Yan, kinakagat pa yung isa. Yun, nawala. Oh. <laughs> Andun sa kabila. Andun ko siya nilagay, Lodi. Oh, ha? Hindi niya man lang tinakbo. Wala kalain niya yun, hindi niya tinakbo. Hmm. Kaya ito yun. Tinakbo, ah. Hmm. Bakit ka ngayon? Hmm. Yan, kailangan kong tanggalin yung sibo niya kasi masakit yan. Ano, ah? Hmm. Ha? Oh. Eh, malaki na pala na dengkot doon, oh. Grabe, oh. Oh, di ba? Ah. Ah. Yeah.
May lutong sa maliliit. Hmm. Hmm. Ayan mga idol. Mag-ending na ako. May pinapakagat lang tayo rito. At mukhang malaki kasi iba yung kagat niya. So ito, itong ating huli mga lodi. Kawan ko na. Ipapakita ko na. Yan, maraming maraming salamat mga lodi sa patuloy na suporta. At itong ating huli ngayon. Oh, alright, alright. <laughs> O, di ba? Mga idol, karamihan dyan mga pangpangat. Tapos isang malaking hito na naman tayo yan. So, yan, so, thank you, thank you ng marami. Thank you, thank you. Sana mapakagat ko yun bago tayo mag-exit, mag, maglabas dito sa gubat na to. Yan. Hmm. Oop. Oop. Uy. Oh. Uy. Aro idol. Hmm. Oh.
Diba? Hmm. Balikan natin. Hmm. Laki na rin, di ba? Pero hindi tayo kumakain ng kwan kasi. Ibalik na natin para pamparami pa. Oop. Makuan to. Mas makuan pa sa hito ang buhay nito. Parang hito rin ang buhay niya. At walang tubig. Yan. Ano yan? Ano bumubulabog sa akin? Eh. Ano na. Kargahan na. So ayan mga idol. Tayo lalabas na dito sa magubat na spot natin na to. Yan. Dito tayo. Basta. Basta salamat ng marami. Salamat, salamat sa patuloy na suporta mga lodi. So, nakita niyo ba yung huli natin kanina? Kanina, isang hito, saka mga tilapia. Yan mga lodi. Yun! So, shout out sa inyong lahat. Maraming maraming salamat. Yan. Tara, uwi na. Yan, dyan tayo galing. <clears throat> Oh, di ba? Tapos na naman ang ating <laughs> fishing adventure mga idol. Di ba, di ba, di ba? At syempre, oh, ha? Oh, ha? Oh, di ba? Ang dami na naman tayo mga idol. Matsambahan lang talaga yan. Oh, di ba? May mga sabi ng mga karamihan na mag, kulang, tsambahan lang yan. Tsambahan lang yan. Ha, mga lodi? So, lakad muna tayo. Lakad muna. Oh. Yan ang aking pinasok. <laughs> Ha? Ay. Okay, mga idol, hanggang sa muli. Hanggang sa muli. Bye-bye.